Morning, good morning mga kablog. Andito nga pala tayo sa pinakamagandang simbahan na pinangarap natin marating. Na nandito na tayo sa San Pedro, Laguna. Pangarap ko rin talaga makapasok dito. Sa ngayon, hindi ko pa siya napasok. Tiningnan ko muna yung labas loob nila. Ang ganda talaga. Sa view pa lang, sa sunset pa lang, panalo ka na. Balang araw, mapapasok din kita na kumbento ka. Naman sa ngayon, pero may takdang panahon, papasokin din kita. Ikaw ang pinakamaganda dito sa San Pedro na simbahan. Although lahat naman, lahat ng simbahan maganda. Pero para sa akin, napaka-fresh dito. Fresh na fresh. Sariwa yung hangin, kahit yung mga punong kahoy. Kahit mainit siya, okay lang. Pero pagdating ng umaga, doon mo malalanghap ang sariwang hangin. Suabe talaga. Doon sa mga nagtatanong kung saan banda ito, San Pedro, Daang Reyna lang po ito. Ang ganda ng view dito. Kita mo naman kahit yung mga bulaklak nila, kahit natutuyo sa init. Pero pag nadiligan, nabubuhay pa rin. Hindi lang doon, kahit yung sa mga bata, masasarapan sila dito dahil may playground. Kompleto na rin dito. Medyo malayo nga lang, kaya lang dapat dito talagang sasadyain yung mayroon ka ng sasakyan. Yung iba nga nakakapang long drive pa tayo. Dito pa kaya pupuntahan natin ay simbahan. Nakapag long drive na tayo, nakapagsimba pa tayo. Napasyalan pa natin yung pinakamalaking simbahan dito sa San Pedro. Kaya sa mga nagnanais na pumunta rito sa San Pedro, Daang Reyna lang ito. Mabilis lang, Waze mo lang Daang Reyna ng San Pedro simbahan. Lalabas agad sa Waze. Ano, sige, hanggang dito na lang ang aking vlog. Thank you for watching.